Hashtag Blessings!
Narito tayo muli sa ating palatuntunan, Hashtag Blessings. Bishop, ang ganda ng ating uh, talakayan, no? At uh, ating ang pinag-usapan na puro bad news ang dumadating sa atin, no? Kailangan naman talaga ay good news naman, no? At napakaganda nga na at least sa atin, Bishop, may pagkakataon tayo, no? Na sa tuwing tayo nagdiriwang ng banal na misa ay good news ang ipinapaabot natin sa kanila.
Oo, lalo na pag tayo nagbibigay ng homilya o sermon, di ba?
Yeah, opo, oo.
Kasi yung mga nakikinig sa atin, sa Banal na Eukaristiya, naghahanap din ng uh, mga katugunan sa mga dinadaanan nilang pagsubok sa buhay.
Oo. Oo.
Pero alam mo, Father Mar, itong ating mga kabataan, good news yan.
Yan, good news, no?
Ito, no, sina Frances, sina Hailey, good news dahil nagsiserve sila sa kanilang parokya.
Oo. Ay.
No? Sa kabataan nila, naglilingkod sila kasi uh, marami ngayon, iba-iba mga gawain, iba-iba ginagawa. Pero sila, naglalaan sila ng panahon, kahit nag-aaral sila, para sa Diyos. No?
Oo.
Kaya uh, kayo ay talagang uh, nagpapasalamat kami dahil yung involvement ninyo sa parish. Pero maganda, no? Baka may mga katanungan kayo sa inyong paglilingkod na uh, mabigyan po natin ng katugunan. No?
So sa ano po, kasi po ngayon, mas ano po ang social media sa atin. So mas marami pong bad news sa social media. Para po sa inyo, paano nyo po matutulungan kami mga kabataan na magpahayag ng good news sa social media?
Alam mo, yung tanong mong yan, kahit papano ng mga nakaraang episode, nasagot ko na yan. Pero marami pang pwedeng tugon dyan eh. Ewan ko, naobserbahan ko lang sa social media ngayon ng kabataan, uh, anything goes eh. Pwede kang mag-express sa Twitter, sa Instagram, sa Facebook. Nagugulat nga ako kasi kahit ano pwede mo sabihin. Inaantok ako, nagagalit ako. Pati ba naman yung ilalagay mo pa, ano? Kasi gusto mo mag-express eh. At minsan, nagko-cross din tayo ng line. No? Minsan yung galit mo, nilalagay mo sa social media, may mga naapektuhan. Hindi natin naiisip, pag nagsalita lang tayo dun sa taong kagalit natin, siya lang. Pero pag sa social media, ang dami niyan. Kaya sa akin, napaka-importante, ang una dapat na uh, pamantayan natin, no? Sabi guideline natin, no? Ay itanong natin sa ating sarili kung uh, ito bang ating i-share, no? Ay makakatulong ba sa ating sarili at sa kapwa? Yung bang ia ating share ay magbibigay ba ng kagalakan? Sabi nga, mabuting balita sa ating kapwa. Parang ganito, uh, kung mag-post ako ng isang picture sa pamilya ko dahil may handaan, May mga matutuwa dahil makikita nila na masaya yung pamilya. Di ba? Pero kung may ipopost akong litrato o mga salita doon na makakasira sa isang tao o sa iba, o maaaring hindi makakatulong para sa pag-iisip ng ilan, eh tama bang i-post ko? Kaya yan eh, no? Ba- dapat nag-iisip tayo. Kaya pati yung pagpo-post natin sa social media, decision-making process yan eh. Dapat meron tinatawag na maturity. No? Uh, kaya importante din, no? Uh, kung ano man ang iyong ilalagay sa social media, sana ang maging pinaka-core guideline ay mabuting balita ng Panginoon. Ano man ang relihiyon mo rin, ano man ang pinaniniwalaan mo, kasi makakabuti ba sa uh, katauhan mo bilang anak ng Diyos? Makakabuti ba sa iyong kapwa? Yun ang tata- tatanungin mo at sasagutin mo. At pag alam mo na yung maliwanag ang sagot mo, ito yung ipopost mo sa social media. No? Ganon. Ikaw naman, Francis, may, ano, meron ka bang ano?
Ah, Bishop, may ano habang nagsasalita ka, eh, sabi kasi, an, paano sila magiging good news, no?
May naisip ka ba? Oo.
Ay yung uh, pagbahagi lang nila ng kanilang time at ng kanilang talent, good news na po yun, Bishop.
Oh, syempre, oo. Eh, actually, yung mga activities nga na ginagawa nyo sa youth ministry, pag pinopost nyo yan, good news yan eh.
Kaya yung, uh, oo,
Sa social media eh.
oo, oo, alam mo yun?
So, dapat maraming makaalam yan, maraming makakita para maengganyo sila. Kasi nakaka-attract din yan ng kabataan. Ikaw naman, Francis, may tanong ka ba?
Um, bakit po kaya madalas nagiging mahirap po para sa aming mga youth leader na gawin o isabuhay po kung ano yung tinuturo namin sa mga kapwa kabataan namin?
O, yan. Sabi nga natin eh, practice what you teach, di ba? Importante yun eh. Parang sa amin din, practice what you preach. Uh, problema naman nating lahat yan eh. Pero always, dapat maging maliwanag, titignan natin yung ating sarili, no? Uh, sabi nga eh, no? Lahat tayo nagkakamali. Pero naalala ko yung aking spiritual director, si uh, the late Father Thomas Green. Sabi niya, it's okay to commit mistakes. Pero sabi niya, commit new mistakes. Tama, no? May insight yun, no? Kasi isang problema natin, pag paulit-ulit yung ating pagkakamali, kasi hindi na tayo natuto. So, siguro, sabi mo nga, pag nakikita ng kabataan na paulit-ulit yung pagkakamali mo, tapos naglilingkod ka sa simbahan, eh, ba't pa ako susunod dyan? Parang walang change, walang pagbabago. Kaya importante ay magkaroon po tayo ng talagang insight sa buhay at makita natin, learn from our mistakes. Sabi nga, uh, we have to have uh, learnings uh, in our life, no, so that we can change for the better.
Ano tingin mo, Father Mar, sa sinabi ko?
Oo nga. Sab- pero sabi mo po, sabi po natin, Bishop, eh, uh, practice what you teach. Ay pwede ding teach what you practice. Basta mabuting practice lang.
Tama. <laughs> Magaling ka, no? Talagang man of wisdom ka.
Ah.
Ngayon ko nalaman, pag wala ka ng buhok, man of wisdom ka talaga.
Oh. <laughs>
<laughs> Ikaw talaga, Father Mar, ano? Nako, sumisignal na yata, no?
Bo, oo nga, break na po tayo, Bishop. Ah, magbabalik po ang palatuntunang Hashtag Blessing.
Hashtag blessings.